Nakabidyo ka?
Ayun.
Guys, oh, dami kong panguha. Iuuwi ko sa Cavite.
Padalawang record na rin. Nasa taas pala ang kuwan. Ang minitero hinahanap ko.
Oo. Hanggang ano, ganyan ha, kung kaya. Yan. Oo, may taga-kuha ka. Nang ano, ako taga-salo.
Kilo man. Nandun ka.
Saan? Eh, wala nga akong gunting.
Ay, para ikaw lang kukuhanin, hindi ako kasama.
Ala, hindi. Oh.
Yan po, namumuti po ng kalamansi. Dumayo pa po ng Batangas. Mangunguha ng kalamansi.
Hi, guys!
<laughs> Wala daw po kalamansi sa Cavite.
Hello, mga kaitik, dami oh.
Sabi ko po'y bunutin na ang puno at nang maitanim na doon sa kanilang harapan.
Gusto niya? Yan. Ah, ang dami. Nakakatuwa. Aray, guntingin mo.
Yan po, hindi po maipagkailang sila yung magkapatid, parehas pong kulay ng damit.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
Alin kang gunting iyan, Arian? Sus ko, iyang pe, hinahanap ko. Ipuputol ko sa ano.
Hinahanap niya raw ang gunting.
Kaya rin gunting.
Ayan. Ginagamit. Hindi ko naman inaano, pinuputol ko na may
Yung pong puno ng kalamansi, may puno po ng papaya. Ayaw po nilang ko pangunin. Iniitsapwera po nila.
Nakuha na ang papaya.
Nakuha ng papaya.
Iuuwi ko Cavite. May bunga ka papaya mo doon sa likod.
Wala man akong papaya doon.
Wala ka kang papaya? Mangunguha nga rin ako ng kamyas.
Bunutin mo na rin puno ng kalamyas. Tanim niyo rin sa kanya.
Wala akong pagtatamnan. Puro semento doon.
Alisin mo muna yung puno ng langka.
Sa tabi ng kalsada.
Wala na, pwede na rin.
Doon sa plaza mo itanim.
Playground. Tabi nyo.
Naku po, ay maraming kukuha. Baka ako hindi makaano doon.
Lagyan mo ng signboard. Wala pong mangunguha.
Hindi ano.
Mapapagalitan ako. Ay, yung malaki yun.
Yeah, kunin mo yan. Iyan yung sa kanya.
Bakit ako?
Kaya nga. Aray ko!
Tangina, may tinik yan. Natamaan ako. Ay, ayaw ko. May tinik pala yan. Yun, ay ala, ayaw ko.
Yun, yun.
May tinik.
Ay, sawa kay arit ako kukuha. Sakit. Para konting iyon, di pa mamamatay.
Sakit.
Okay.
Kung ano, bawal yung mga salitang iyan kay Meta.
Ay, gayon ka. Sus Mariosep.
Nagmumura ka pa. Diyos ko eh. Bakit matinik ang kalamansi niyo?
Ha?
Bakit may tinik niya talaga ang kalamansi?
Meron.
Pag natanda, nagkakatinik.
Ay, ang bag eh. Aring bigato, pag natuyo inyong kunin. Ano, sayang ang bag.
Yun yung isang, yun oh.
Nasaan?
Yun, nado sa isang tangkay.
Tara.
Oo.
Nasaan din?
Mag-isa lang, ayun.
Ay.
Yan. Puro dugo.
Ay, Diyos. Parang konting yun.
Ikaw sakit kaya?
Hindi naman ano, hindi naman eh.
Ay, hindi, masakit. Mahapdi yan pag nabasa.
Ay, konting, ay, putay na.
Ay!
Sorry po. Ay, anong gagawin ko? Ay, nalabas eh, hindi naman sanay.
Sus ko, napakaraming gunting ang ginugupit sa kalamansi. Iyan pala hinahanap ko doon sa ilalim.
Inay, kanina ko pa sinabing nandidine, hindi niya apakinig. Ay, <laughs> hindi ko na yun ano.
Ay, aray.
Tapo na!
Na ano na rin eh. Tama na. Bay, masakit kaya?
Yung nari hinugang-hinugan na eh.
Hinog nga, mga hinog nga. Tama na at baka wala nang ano.
Ang mababa lang ang akin, ang kunin niyo itaas.
Mauubos. Ning, tama na. Marami na aray. Mahal ang asukal. Oh. Guys, oh. Yehey! Ang dami. Magkakalamansi juice ako. Thank you guys for watching.
Uy, akin ang gunting.
Don't skip my ads. Ito, marami na akong hahakutin. May saging ako, may papaya, may kalamansi.
Kunti pa.
Mangunguha pa ako ng kamyas. Thank you for watching.
5 minutes.